Mamimili tayo ngayong araw. Pang-ulam, gamit sa bahay. La, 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 la. Okay na. Okay. Baboy.
Oh, baboy. Ilan?
Pang-ihaw.
Pang-ihaw. Ilan?
Di, mga...
Kinabit mo na eh.
Ha?
Kinabit mo na.
<laughs> Yan.
Yan ang iyong ano yun, ano? 254.
Sige. 250.
Eh, ate.
Pang-ihaw. Pang ano yun, mga pagtatloy mo lang isang ano. Yan.
Hello. Ganyan din ang gawin mo. Hello. Bilig mo rin sa iyo. Ano na?
Tama mo na. Baboy. 250.
Naka-live ka, boy?
Hindi.
Bayad na yan?
Baboy.
Saan kayo bumili? Bumili ka sa baboy?
Ah.
Magkano? Bayad na?
Hindi pa.
Magkano?
250.
50?
250. Carrots. Patatas. Pork uling, mamasitas. Mamasitas.
Apat na miswa.
Ay, hindi pang ano dito. Marinate. Tsaka mantika, 1.5. Bawang. Bawang, bawang. Yan, dapat marunong din kayo mamalengke. Sibuyas. Carrots, patatas, pork, mamasitas, mantika, 1.5. Bawang, sibuyas, tsaka suka, toyo. Yan, sabon.
Magkano to, sir? Sir, okay na ba?
Laurel, ay, laurel. Kalamyas?
Ano yun? 20 isa.
Kalamansi.
Hindi na, meron pa ako kalamansi.
Wala pa dito.
Wala.
Wala pa? Apat.
Wala na po, isa na.
Wala na.
Tamo ka, hindi ko pinili.
Wala na eh.
Wala baboy, boy. Good tayo na, no? Ha?
250 yung baboy. Lagyan mo nga ng price.
Hindi, ano, price, price.
<laughs> Baboy, 250.
Kanino ba to?
Ha? Sa akin yan.
Ba't hindi may nipple dito?
Sa baby. Nasaan na yung isa mong kasama para hindi na bumalik?
Alaga ng lolo. Mahirap pabalikan.
Nag-aalaga ng lolo? Yan, dito lang, yan ang suki natin. Sa palengke ng Santo Tomas.
34, boy. 630.
Magkano? Lagyan mo. Oo. 630. Bigyan kita ng 30 pesos. 630.
Puro dahon ka na.
Manok uling. Thank you so much.
Thank you, kuya. Yung manok.
Ano ba, sir?
I want you to go. Ah, napakadulas ng daan din eh. Siyempre,
Siyempre, ilan?
Pang-ihaw.
Pang-ihaw?
Ah.
Ilan?
Magkano kilo?
Ayun oh, nakapaskil.
Saan? Chicken, 240. Sa kilo?
Ilan?
Sa kilo.
230 lang, sir.
230.
230 gusto mo?
Ha.
Hindi nga, totoo.
Sige.
O, 340 mo na lang yun. 220 lang yun, oh. 338 lang. 370 kanina yun.
Isang kilo lang.
Ha?
May baboy na ako dito eh.
Talaga magkano?
Mga, yeah, mga 250.
Anong gagawin din eh?
Pang-ihaw.
Pihita, syempre.
Ah, yeah, mga ganyan.
Tatanggalin ko na lang pang
Ah.
280.
Magkano yan?
280.
Sige. Yung leeg, tanggalin mo yung leeg. Tanggalin mo yan, ayoko niyan, leeg.
Ayaw mo?
Oo.
Ay, pang isama.
Yan. Kano? Sige.
Kaya, madam?
Nakasalikod din. Bago ka dyan eh. Lagi ma'am, lagi ma'am. Nagawa lang ng pandesal mo, sobrang sigaw.
Kaya naman akong 20.
Uy, yung pandesal mo, sigaw.
20.
Ba't ang dami mong binili ata?
Mag-iihaw.
Ihaw ka lang.
Ah.
Ihaw din.
Oo, ihaw.
Madam, 180 lang to.
Thank you.
Kasapin ko pa, madam.
Hipon.
Isang taon, dalawang beses kami.
Excuse me po.
Nakaw, puro may mga tama.
Pero nag-ano din sila ng merienda kasi sa merienda sila.
Nipple naman ang bibili natin. Nipple, nipple. Yeah. Pabili nga po. Nipple nga po. Ng, ano, ito, medium. Tatlo. Magkano po?
51.
Thank you. Tali mo kayo. Uling, uling. Siyempre, hindi maiihaw pag walang uling.
Ano po, tempered case, per charger, bossing. Boss, ano nga, anak?
Uling. Excuse me po. Avocado. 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 Up. Yeah.
Kamatis ka doon?
Yep. Yep. Yep.
Luna.
Pabiling uling. Kaning uling? Kuya, uling nga po. Kuya Waki, tatlong uling. Tama.
Magkano? 60. 2, 3, 4, 60, 75. Thank you.
Ano?